Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral at usap-usapan ngayon ang isang video kung saan makikita ang aktor na si Vin Abrenica, kapatid ni Aljur Abrenica, habang nagpe-perform at kumakanta sa gitna ng maraming tao sa Binibining Compostela twenty twenty-four event. Sa gitna ng kanyang performance, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap na ikinagulat ng marami, lalo na ni Vin mismo. Habang abala si Vin sa kanyang pag-awit, isang lalaking fan na nasa harapan niya ang biglang sumunggab at nagnakaw ng isang halik. Kitang-kita sa video ang pagkabigla ni Vin sa nangyari. Tila ba diring-diri na pinunasan ni Vin ang kanyang labi. Sa kabila ng insidenteng ito, pinilit ni Vin na ituloy ang kanyang performance kahit halatang nagulat at hindi makapaniwala sa pangyayari.